Nanalo ako ng 1 million at alahas. Kahulugan ng panaginip na alahas Q&A portion. Nanaginip po ako nanalo ako ng 1 million at mga alahas, hiningi sa akin ng anak kong dalaga, yung magkapares na hikaw, na hugis bilog at nakasuot na sa kanya, ano po ba ang ibig sabihin nito? Ang alahas sa iyong panaginip ay maaaring simbolo ng masaganang hinaharap at tagumpay. Ang alahas sa isang panaginip ay madalas na nagpapahiwatig na alam mo kung ano ang gusto mo at mga bagay na mahalaga sa iyo. Maari rin itong kumetawan sa talento na mayroon ka. Ang mga hikaw sa isang panaginip ay isang magandang palatandaan ng kagandahan, kayamanan, kaunlaran at hindi inaasahang magandang kapalaran. Ang paghingi at pagsuot ng iyong mga hikaw ng iyong anak na dalaga sa panaginip ay maaaring ito ay isang palatandaan na siya ay nais kumuha ng credit o balato. Halimbawa, tagumpay mo sa iyong proyekto na nagsasabi na banggitin mo ang kanyang pangalan bilang katuwang sa tagumpay na iyong nakamtam o bigyan ng balato mula sa gantimpala na iyong nakuha. Ang hugis bilog na bagay tulad ng hikaw ay nagsasaad ng katiyakan. Kumakatawan din ito sa mga taong hindi makasarili. Ang nanalo o panalo ay kumakatawan sa tagumpay at swerte sa relasyon, trabaho o iba pang pangarap mo. Hindi dahil nakatadhana ito sa iyo, kundi ikaw mismo ang gumawa ng swerte at tagumpay sa iyong buhay dahil sa iyong katangian ng pagiging competitive at pagkaroon ng kumpiyansa sa Diyos at sa iyong kakayahan. Ang halaga ng pera na napanalunan o natanggap mo sa iyong panaginip ay kasing halaga rin na maaaring matanggap mo na biyaya ngunit maging ng bigat ng mga responsibilidad. Ito rin ay maaring magsaad ng halaga o laki ng pagpapahalaga mo sa isang tao, bagay o sitwasyon base sa iyong pananaw. Ang makapanaginip ng malaking halaga ng pera ay maaaring magsaad ng kasaganaan at pag-unlad sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang simbolo ng financial na tagumpay o maayos na takbo ng iyong mga proyekto. Ang malaking halaga ng pera ay maaaring magsaad ng mas mataas na antas ng responsibilidad. Ito ay maaaring magsanay ng iyong kakayahan na pamahalaan ang iyong yaman o humarap sa mga financial na desisyon.
Ang ₱1,000,000 ay maaaring magsaad ng iyong kahandaan para sa mga malalaking pagbabago o oportunidad sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang senyales na handa ka na sa mga bagay na darating. Ngunit nagpapahiwatig din ito ng paghahanap mo ng fulfillment na pakiramdam mo ay may kulang sa iyong buhay, at nais mong mapunan ito na kasinghalaga ng perang napaginipan mo. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.